Gusto mo ba na mapapasaiyo ang taong mahal mo ng buong buo? Lalong-lalo na ngayon na away bati kayong dalawa at nagtaka ka na lang kung bakit sa tuwing nag-uusap kayong dalawa ay humantong ito sa hindi pagkakaintindihan at pag-aaway ninyong dalawa. At akala mo okay na kayo, pero hindi naman pala. At ayaw mo na tuluyang mawala o masira ang relasyon ninyong dalawa ng partner mo dahil sa sobrang mahal na mahal mo siya. Kaya ngayon may ituturo ako sa inyo ngayon na ritual at paniguradong ito ay makakatulong sa inyo kahit sa ganitong paraan lamang. Basta dapat buo ang loob at tiwala mo sa mga ganitong usapin. Pwede mo ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Nang sa ganon, manumbalik ang pagmamahalan ninyo sa isa't isa ng partner mo. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng bote, lagyan mo ito ng kalahating suka. At pagkatapos, maglagay ka rin ng kalahating kutsarang asin. At unti-untiin nyo lamang ang paglagay ng asin sa bote na inihanda mo na may kalahating suka. At pagkatapos, kumuha ka ng papel at panulat. Isulat sa papel ang kanyang tunay na pangalan at apelyido ng 5 beses. Dapat alam mo ang tunay na pangalan ng target nang sa ganon mapadali po ang talab nito. At pagkatapos mo nang masulat ang kanyang pangalan sa papel, ay tupiin ito o i-roll at saka isilid o ilagay ito sa loob ng bote na inihanda mo na may suka at asin. At pagkatapos ay takpan mo na itong bote at alugin kahit ilang alog. Wala na po kayong kailangan pang banggitin o ibulong na spell, basta alugin mo lamang ang bote kahit ilang alog. At huwag po kayong mag-alala kung mapupunit po yung papel sa loob ng bote, ay wala pong problema. At pagkatapos, pwede mong dalhin ang ritual kahit saan ka man magpunta. Pwede mo rin itong itago sa damitan mo. Basta dapat walang makakaalam at makakakita nito. Itago ito pang matagalan. At pwede mo ito alugin paminsan-minsan kung may time po kayo. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.